Oo, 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 oo. Ayan na, oo. Ganda. Shit. Oh, oh. Mm, mm, mm. Ganda talaga. Oh, ayan pa, oh, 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 oh. Mm, oh, ayan, oh, oh. Mm, mm. Ganda. Ganda ng batang ari, ah. Oh, oh, tingnan mo, tingnan niyo, oh, oh. Ganda talaga ng batang ari. Kanino ko rin anak. Oh, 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 tingnan niyo, ah, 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 ah. Hi, mga boys! Si Dyosa Pockoh po ito. Alam niyo mga boys, kami mga bakla, dapat inyong minamahal. Dapat hindi niyo pinapagastos ng mahal, ay. Diyan tayo magkakaaway eh. Oo, huwag niyo kami pinapagastos ng mahal. Dapat minamahal niyo kami. Oo, at huwag niyo sasabihin na kami ay mga agaw ng inyong lakas. Na kami mga bakla ang naubos ng inyong lakas. Hindi pwede iyon. Dahil kayo mga lalaki ang naubos ng aming cash. Hingi kayo ng hingi sa amin ng pera. Naubos na ang pera namin sa bangko. Naubos na ang cash namin. Kakahingi ninyo. Tapos sasabihin ninyo na matalino man ang bakla na peperahan din. Huwag gayon. Huwag niyo kami pinaperahan. Dahil ang karma nasa babae. Ang blessings, ang balik nasa amin. Alam niyo kung bakit? Okay, okay, makinig. Kukwento ko sa inyo ang cycle of life namin mga bakla. Oo, aaminin namin. Aaminin namin, nagbibigay kami sa inyo ng pera. O, bibigyan namin kayo ng five hundred, four hundred, three hundred, one hundred. O, bibigyan namin kayo ng pera. O, ano gagawin ninyo sa pera ibinigay namin? Ano? Taas ng kamay. Ano? O, ibibigay ninyo sa mga babae. Ibibigay ninyo sa mga girlfriend ninyo. Magde-date kayo, pakakainin ninyo, riregaluhan ninyo, na galing sa aming pera ang ibinigay ninyo sa mga babae. O, aminin. O, kaya mga babae, kanino nagpapariband ng buhok? Kanino nagpapagupit? Kanino nagpapa-makeup? O, kanino nagpapatahi ng gown? Sa aming mga bakla. O, magkano ang bayad sa amin? Libo. O, balik sa amin ang aming investment. Balik sa amin ang pera. Mas malaki pa dahil libo. Libo ang ibinayad sa amin ng mga babae. O. Yeah! So, ako'y napahiya kayo. O ano, ano mga boys? O ano? Di ka, mas malaki, mas malaki ang bumalik sa aming pera. Kaya huwag niyo kaming inaano, okay? Mahalin niyo kami. Mm-mm. At huwag niyo kaming binabastos. Sasabihin ninyo kung nag-gym kami dahil bato-bato ang aming mukha, bato-bato ang aming katawan. Alam niyo mga kaibigan, mas mamatamisin pa po namin tawagin baklang bato-bato kaysa sa lalaking nagbabato. Dahil ang mga nagbabato ngayon, pinapatay na ni Presidente Duterte.
O ayan mga boys ha, mahalin nyo kami, lalo na po ako. Bye! Mm, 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 I'm Curtis. Mm, mm, mm.